Bakit itinatag ni Hesus ang mga sakramento? Itinatag ni Hesus ang mga sakramento upang makapiling natin siya at matanggap ang mga kailangang biyaya araw-araw. Hindi tayo nag-iisa. Nais ni Hesus na magsaya kasama natin sa mga panahon ng ligaya at makiramay at tulungan tayo sa mga panahon ng hapis at paghihirap. Anuman ang pinagdaraanan natin, kasama natin ang Diyos. Nais niya ang ating kaganapan ng buhay. Sabi ni Hesus sa Juan chapter ten verse ten, "Naparito ako upang kayo ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos." Sinasamahan at tinutulungan tayo ni Hesus sa bawat sakramento. Ayon sa Katesismo para sa mga Pilipinong Katoliko bilang one five one nine, ang sakramento ay isang nakikitang tanda na itinatag ni Kristo upang magbigay ng biyaya. Nagkatawang tao ang Diyos upang lumalim at maging mas personal ang ugnayan natin sa Kanya. Isinilang si Hesus sa mundo. Sa mga salita at gawa ni Hesus, nararanasan at nalalaman natin ang pagmamahal ng Diyos para sa lahat. Si Hesus ay ang sakramento o nakikitang tanda ng Diyos. Nang bumalik si Hesus sa langit, pinadala niya ang Espiritu Santo upang patuloy natin siyang makapiling. Itinatag ni Hesus ang simbahan at ang mga sakramento upang patuloy niyang makasama at matulungan tayo. Ang simbahan ay ang sakramento at nakikitang tanda ni Hesus. Ang Iglesia Katolika ay may pitong sakramento. Ang mga ito ay binyag, Eukaristya, kumpil, kumpisal o pakikipagkasundo, kasal, banal na orden, at pagpahid ng langis sa may sakit. Ang mga ito ay nakatuon na magbigay sa atin ng biyaya ng Diyos sa pagkatao ng Espiritu Santo na gagabay sa atin sa iba't ibang yugto ng ating buhay. Noong tayo ipinanganak, ibinigay ng Diyos ang sakramento ng binyag. Naging anak tayo ng Diyos, ibinigay sa atin ang Espiritu Santo at mga biyayang kailangan natin sa buhay. Kailangan natin ng pagkain. Ibinibigay ni Hesus ang kanyang katawan sa sakramento ng Eukaristya. Si Hesus ay ang tinapay ng buhay. Mahalaga na mahilom ang ating ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Ibinibigay ni Hesus ang sakramento ng pakikipagkasundo dahil may mga panahon na tinatalikuran natin ang Diyos at sinasaktan natin ang ating kapwa.
Sa ating paglaki, dumarami ang mga hamon sa buhay. Kapag tayo ay nasa edad na, ibinibigay ni Hesus ang sakramento ng kumpil. Sa sakramento ng kumpil, pinapatatag ang mga grasyang natanggap sa binyag. Binibigyan din tayo ng di karaniwang lakas ng Espiritu Santo upang maging liwanag sa ating kapwa. Makalipas ang ilang taon, hangad nating maglingkod at magmahal ng tapat at ganap. May paanyayang sumagot sa tawag ng Diyos ukol sa ating bokasyon. Ibinibigay ni Hesus ang sakramento ng kasal at ang sakramento ng banal na orden upang matanggap ang mga grasyang kailangan. Sa buhay, napakahirap magkasakit. Kinakalinga ni Hesus ang mga nangangailangan ng paggaling at paghilom. Binibigay niya ang sakramento ng pagpahid ng langis sa mga may sakit. At sa pagtawid sa kabilang buhay, sinasamahan tayo ni Hesus sa Eucharistia. Binibigay niya ang Viaticum. Hindi tayo nag-iisa. Kapiling natin si Hesus sa mga sakramento. Magsumikap tayo sa buhay at huwag mahinaan ng loob. Pagninilay. Paano natin matatanggap ang mga sakramento ng may kagalakan at pasasalamat? Paano natin ibabahagi sa ating kapwa ang mga biyaya ni Hesus mula sa mga sakramento? Manalangin tayo. Mapagmahal na Diyos, ibinibigay ninyo ang mga sakramento para sa aming paglalakbay sa buhay. Naway pahalagahan namin ang mga ito upang kami maging tanda ng inyong presensya at pagmamahal sa mundo. Amen.